Sa basketball, kahit patuloy ang pag-arangkada ng karera ni dating Ateneo star Dave Ildefonso, hindi naman ito nakalimutan ang mga payong ibinigay ng kanyang ama na si P B A legend Danny Ildefonso. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy ng P T V Sports.
Hindi lang sa Pilipinas nagpakitang gilas ang former Ateneo star na si Dave Ildefonso, kundi hanggang Korea ay patuloy na umaarangkada ang karera nito sa larangan ng basketball. Ibinahagi ni Dave na malaki ang naging parte ng kanyang ama na si P B A legend Danny Lakay Ildefonso para magpursige at ituloy ang kanyang pangarap.
Pinapanood ko si tatay and siya talaga yung number one idol ko growing up eh. So um, ever since nung nag-start ako ng basketball, nag-start ako kasi gusto ko parang maging si tatay.
Dagdag pa ni Dave na kahit nasa Korea siya ngayon, ay bitbit pa rin nito ang mga payong ibinigay ng kanyang ama. Sa edad na twenty-three, plano ni Dave na patuloy na dominahin ang sport na basketball at magbigay karangalan sa bansa.
Thankfully naman, na-bless ako ni Lord na yun, yun nga yung naging um, plan niya para sa akin ngayon. So hopefully, tuloy-tuloy ito and hopefully in the future, mas marami pa akong taon na makakapaglaro ng basketball professionally.
Abangan ang iba pang detalye sa kwento ng buhay ni P B A legend Danny Ildefonso at ng anak nitong si Dave sa Masters of the Game ngayon darating na linggo, alas otso ng gabi dito lamang sa P T V. Bernadette Tinoy para sa Bayan.